Matagal na ba ito?
Mat- matagal na po, attorney.
Kailan?
two thousand nineteen pa po yung reklamo namin.
Oo. Mm-mm.
Eh, kaso po, lumapit po kami kila Mayora. Eh, gagawan daw po ng paraan. Eh, hindi naman po nagagawa ng paraan.
So matagal na itong uh, poultry na ito dyan sa Jaen. Sa Jaen ito eh, San Vicente, Jaen, Nueva Ecija.
Eh, napakatagal na po, attorney.
Matagal na.
Opo.
Opo.
At matagal na na tinitiis ninyo na ganito
Opo.
Opo.
ang uh, sitwasyon. Uh, meron na kayong formal na complaint nito sa mayor's office, sa, well, eto ngayon. Kausapin natin siguro si Chairman Joey Pantaleon, no, ng Barangay San Vicente. Siya ang kapitan ninyo.
Opo. Kapitan po na nasasakop ng poultry farm.
Chairman Joey, ito po ay tungkol sa nirereklamo ni Ma'am Matilde Verdillo at ni Julie Beth Gamboa tungkol din sa Jerry's Poultry Farm na nasasakop ng inyong barangay.
Yes po, ma'am.
Marami na po bang nagreklamo dito?
Actually po, ma'am, wala pa naman po nag-ano, wala pa po pupunta sa barangay para magpa-reklamo, magpa-blatter po. So ngayon, nagulat lang po ako, tumawag na po kayo.
Pero ito bang Jerry's Poultry Farm ay nandyan sa lugar ninyo?
Ah, yes po, ma'am, nasa gitnang bukid po ito.
Ang sabi ni Kap, hindi pa daw kayo nagrereklamo.
Ah, nasasakop po kasi kami ng Putlod, Barangay Putlod.
Okay?
Katabi po ng San Vicente ni Joey Pantaleon.
Pero yung farm nandoon sa lugar nila.
Opo.
San Vicente po.
Okay.
Nakatapat po sa mga bahayan namin.
Oo. Kasi ito, ang alam ko rin, pag, uh, pagdating dito sa mga poultry na ito, no, yun kasing mga langaw, actually, wala doon sa kung nasaan talaga yung poultry. Mas nag, uh, ano sila, naglilipana sila sa surrounding areas.
Opo.
Pero ito, umabot na ito sa mayor's office. Tama?
Umabot na po.
Ma'am, umabot na ba sa inyo itong reklamo tungkol sa Jerry's Poultry Farm?
Yung pong sinasabing reklamo kay Jerry's Poultry Farm, wala pa naman po kami natatanggap tungkol po dyan.
Wala. Eh saan nagrereklamo itong <laughs> ating mga complainant?
Opo. Pero, I mean po, nag, nagrereklamo po sila baka directly po dyan. Pero po kami, wala po kaming formal complaint na natanggap mula po sa mga nagrereklamo na yan against dun sa Jerry's Poultry Farm. Actually, first time ko pong marinig ngayon yan eh, sa inyo.
Okay. Pero ma'am, ah, tama ba? Ano po ba ang proseso? Sige, para malaman natin. Ano po ba ang proseso kung sakasakali na katulad nito, ah, environmental issue, ano, dahil dun nga sa langaw.
Opo.
Mga langaw na, well, of course, it will affect yung ah, health ng ating mga residente. Ano po ba ang tamang proseso?
Opo. Bali po, pag kung po mga ganyan, pag mga malangaw, magkakaroon po ng formal complaint yung mga residente na dadalhin po nila sa aming tanggapan.
Okay?
Yung aming pong tanggapan, ang D N R, magkakaroon po kami ng investigasyon doon po sa lugar na inirereklamo.
Mm-hmm. So, diretso po sa Penro. Provincial po o sa Mm, ah, municipal.
Actually po, yung Penro Nueva Ecija po kami, National Government Agency po kami.
Oo.
Oh, so, pwede naman po naming i-assist kung ano man po yung reklamo na kinakaharap po ng ating mga kababayan dyan.
So pwede pong, pwede pong idiretso sa inyo.
Opo, pwede naman po.
Hin- okay.
With kasama po namin siguro yung mga taga Environment, Environment Management Bureau kasi sila po talaga ang ah, isang ahensya nakakaalam po dyan sa mga pagbibigay po ng mga E C C, lalong-lalo na po yung mga poultry.
Oo. Yung sa Environmental Management Bureau po, nandun yun sa local government unit.
Actually po, yung Environmental Management Bureau, nasa regional office po sa San Fernando, Pampanga yun, ma'am.
O regional office rin ninyo.
Opo.
Okay. Ah, siguro para mas mapadali natin, ano, kasi sila ma'am, nagreklamo muna sila, umabot sila actually sa una muna dun sa barangay nila.
Yes po.
Pero yung barangay nila, hindi naman kasi yun yung nag-host, wala sa jurisdiction ng barangay na yon yung poultry, nasa kabila.
Opo. Ano po, bali if ever naman po, nand- pwede naman po nating ah, i-refer din po sa local government unit kung nabigyan po ba sila talaga ng ah, permiso para magtayo po dyan.
Yes. Ng,
Kasi usually po, pag mga poultry, malalayo po sa mga residential area o built-up areas yung pagtatayuan po ng poultry para hindi nga po siya makapag-cause ng mga problema sa ating kalusugan.
oo. Oo. Yes. Oo. Oo. Tama. Ah, ito, dito ngayon, tatanungin ko ngayon sila ah, Matilde at saka si Juliebeth, saan kayo actually umabot?
Opo.
Sino ang nakinig sa reklamo ninyo?
Ah, eto po, attorney. Nung una po, nagpunta kami ng munisipyo.
Mhm.
Opo.
Ngayon po, nagpunta sila sa Nidad mm, de Guzman, Rodolfo de Guzman, at saka sila Menro, na sinamahan, kasama pa po ako, nagpunta po kami ng poultry.
Mm. Okay.
Two times po yun na pinupuntahan namin yung poultry.
Kailan yun, ma'am? Kailan yun?
two thousand nineteen pa po.
twenty nineteen. Ano ang nakita doon sa pag-imbestiga na yon?
Nakita po nila kasi kaalis lang po nung mga manok, kaharvest lang po. Kaya nalinis po nila yung poultry.
O, pag malinis, ano?
Opo.
So, kumbaga timing na naman ang issue dito.
Opo.
Oo.
Marami tayong ganito mga reklamo eh.
Maraming ganyan, attorney.
Opo.
Mm-mm.
Pero hindi ibig sabihin nun, ma'am, hindi na sila liable sa ano, ma'am.
Oo, oo. So, dalawang beses. Yung una, na timing, na wala, so malinis. Okay, ano ang ah, ipinatupad or sinabi na dapat sundin?
Pero nung pangalawang punta po namin, na, may manok pong nakalagay.
Okay.
Ngayon, pinapasok po kami doon sa mm, aircon na building nila.
Okay.
Mm.
Nakita po namin, maraming naka, langaw na naka, ano doon sa stick-stick nilang naka, mm, ano, nakatapat doon sa manok. May mga stick-stick po silang dapuan ng langaw.
Ah, yung ano, kumbaga dun didikit ang langaw.
Opo.
Oh, okay.
Opo.
Pero mga buhay pa po sila. Kaya,
Buhay yung langaw o buhay yung manok?
buhay pa po yung langaw.
Buhay ang langaw.
Buhay pa rin po yung manok.
Buhay rin ang manok. Okay.
Ng- ngayon po, nung ano, every time po na mag-harvest sila, na ibubukas nila yung pinto, takbuhan na po sa amin yung langaw.
Mm. Mm-mm. Ma'am, meron bang technology to address itong ganitong klaseng mga problema?
<clears throat> Actually po, pag po yung mga ganyan, meron naman po tayong mga tinatawag na mga mitigating measures para po maisagawa po yung mga pag, ano to, yung mga karamihan ng langaw na nandyan para po mapaayos yung kalu-, ano, kalinisan ng ating poultry farm.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Meron po tayong mga dapat ginagawa at ang responsable po dyan yung ating poultry farm owner.
Yes.
Dapat po pinapanatili yung kalinisan at saka lalo nga po yung mga lugar na malala, mala, if ever po may mga residential, dapat po hindi ganyan kadami yung mga langaw na nagpupunta. Ganun po.
Oo. Ma'am, sino ang dapat na nag-i-inspect periodically nitong mga poultry farm na ito? Anong ahensya po ng gobyerno?
Actually po, if ever po yung sa Environmental Management Bureau, kasi po meron po mga E C C, yung Environmental Compliance Certificate na kinukuha ang isang poultry, poultry farm owner.
Yes. Mm-hmm.
Nakasaad po dun sa E C C yung kanilang mga kailangang conditionalities na gagawin upang pong ma, ano to, mapanatili yung kalinisan, tapos po yung mga ano, yung mga mga dumi, dapat po wala pong makikitang ganyan sa kanilang mga poultry.
Mm-hmm. Oo. Sir Joey, nabibisita po ba ninyo itong uh, Jerry's Poultry Farm na ito?
Yes po. Ah, yes po, ma'am.
Uh, ano naman po, gaano kadalas po ninyo nabibisita?
Ah, quarterly po.
Quarterly. Ito po ba ay uh, sumasang-ayon po ba ito sa mga regulasyon at uh, nag uh, ano ba nagko-comply ba doon sa mga uh, ano ba tawag natin, reglementary, yung mga kung ano yung mga mitigating measures?
Yes po. Ah, yes po.
Paano niyo po na-check?
Ah, kas- kasi po ang ang kadalasan po si Menro po ang nag-inspect. Pari, opo.
Kasama kayo ni Menro.
Mm.
So okay naman po sa kanya.
Okay kay Menro.
Okay naman po kasi nung uh, nagpunta kami doon, wala naman pong ganun langaw na uh, harvest lang po kasi.
Eh, baka dapat kasama. Oo, eh kasi yun na nga, baka naman ang timing ng pagpunta, tulad nga ng sinabi ni Ma'am, kung bagong harvest, malinis talaga.
Opo.
Pero kung kasalukuyan pa, lumala, buhay.
Opo.
Buhay ang manok, buhay ang langaw.
Opo. Opo.
Shari, mas maganda siguro na samahan natin ito sila.
Opo. Madalas po, attorney, ang ginagawa po natin dito, syempre, ang protocol po, madam, is kasama po natin yung ah, ah, Menro.
Oo. Menro, Pen, oo.
Okay? Yung Menro.
Environmental Management Bureau.
Opo, and sa sanitary po din ng ah, L G U, at ah, magpapatawag din po si Mayor dyan yung sa sanitary po, yung ah, Menro, and syempre yung barangay. Kadalasan, attorney, ah, lilinisin po yan eh.
Mm-mm.
Ah, magkakaroon po yan, ah, yung iba nating case, closure order hanggat hindi naaayos.
Closure. Yes.
Opo, kasi hindi naman po natin din syempre pwedeng ipasara lang dahil may mga ah, nagtatrabaho din po dyan.
Mm-mm.
So, ah, ipapasara lang muna for the meantime, ipapacheck po natin, lilinisin yung dapat linisin po.
Oo. Tapos, tapos uh, titingnan kung compliant na siya.
Yes, opo.
Ang isa pa na nakita ko rin dito, kasi yung si Sir nga eh, si Senator Raffy mismo yung naka ano to, pero iba naman yung tungkol naman sa Uh, alikabo, ano ba yun? Yung tungkol doon sa karsada naman na dumi.
Opo.
Ang Environmental Management Bureau natin or yung Penro, Menro, hindi sila yung magpapasara. It's the mayor's office.
Mayor's office pa din po.
Ha?
Yes po.
So, ang investigasyon is doon sa technical na agency.
Mm-hmm.
Pero ang may otoridad para magpasara base doon sa findings ng technical agency is the mayor's office.
Mayor's office na po. Yes po.
Kaya natin sana tinatawagan.
Opo. Um, yun na lang po siguro ang gawin natin, uh, attorney.
Oo.
Ah, ipapatawag po natin sila, madam, or magkakaroon po tayo ng sarili nating inspection, ma'am. Samahan po namin kayo, ah, kasama po ang Penro and ng barangay and sa mayor's office po ng Jaen.
Opo.
Ah, inspect lang po natin.
At saka siguro, hindi lang si chairman or si Cap Joey Pantaleon ang magiging involved dito. Kasi like I said, yung langaw kasi wala doon sa area na kung saan, may ganyan eh.
Opo.
Mm.
Ah, at saka, kailangan din siguro natin ma-check kung sumasang-ayon ba ito doon sa ah, tinatawag natin na distance requirement from the nearest, kasi bawal sa residential area,
Residential area po.
Opo.
May, may, may sukat po kasi yan, attorney, eh, na bawal, bawal pong magtayo ng poultry sa gantong ano, lugar.
eskwelahan. Yes, oo. Mm-mm. Pero tama rin si Shari kasi kabuhayan din ito at nagdadala rin ng economic activity sa, sa lugar.
Opo.
Hanapin natin yung pinakamabuting paraan para matugunan yung mm. mali.
Opo.
Kaya ako tinanong, eh, meron bang technology, may technology ba, may development, may progreso ba dito para matugunan yung buhay na langaw?
Opo.
Kung paano kung paano po patayin.
<laughs> Habang kung paano, <laughs> hindi, kung paano wag nang,
Mm. Kasi meron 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 pong poultry sa ano namin attorney, eh, dun sa gawin namin, katabing barangay lang din po nila.
mm-mm. Pero wala namang,
Wala pong langaw.
Wala po, binobomba po nila yung taing manok bago mabuhay yung langaw.
oo. Yon. Yan. Yon. Merong ganyan. At saka kung paano, uh, kung saan dinidispose yung waste. No?
Opo, napakalinis po.
Yung mga, yes. Yung dumi ng manok, yung manok mismo, yung pagka pinatay na.
Mm.
Kasi during pagkatay, ibang issue rin yan.
Opo.
Di ba?
Iyon lang po ang 'di nila malinis.
Oo.
Kaya ka, may nagkakasakit na po ba sa inyo, madam? Marami na po.
Ay, marami po.
Mm-mm.
Karamihan po puro bata.
Eh, kahit nga hindi sa sakit, dun sa amoy na lang. At saka yung,
At saka once pong dumapo yung langaw, may naiiwan na pong tae ng langaw, eh.
Opo.
ayun. Mm-mm.
Kaya nakakadiri.
Kaya, oo.
Opo.
At saka lalo na ngayon, naglipa na ang sakit na kung ano-ano, eh, di ba?
Opo.
Kaya, yun. Oo.
Opo, papaasistihan po namin kayo, madam. Ah, sasamahan na lang po namin kayo sa Jaen para po magkaroon po ng ah, inspection po, no?
Okey, salamat.
Ah, gaya po ng nasabi namin kanina, ma'am. Okay po?
Katuba katulad po ngayon katatapos lang mag-harvest.
So, okay na naman. Huwag nating
Oo, okey na naman po.
Opo, wala pa.
inspeksyonin ngayon.
Napakasarap po ng pakiramdam namin.
Ang sarap ng pakiramdam.
Pero hindi naman po pwedeng ganun. Dapat po yung long term.
Eto kakabahan na naman po kami 'pag nag ano na naman, maglalagay 'pag naglagay po, i ah, i-spray na
Nag-harvest.
Ilang buwan po bago yung susunod na harvest na naman?
naman nila.
Three months? Ah, ano ba?
Ay wala po, kung minsan po kinakargahan nila depende po sa kanila, eh.
forty-five days? Okay.
Pagka lalo na po kung mahal yung manok agad nilang kakargahan.
Hmm.
Ah.
Ngayon twenty-eight days lang naman po yung manok haharbisin na.
Ah, twenty-eight na lang pala ngayon?
Opo, kaya 'pag hayan na naman, Diyos ko ayan na naman po kako.
So, halos buwan-buwan, yun talaga ang ano, no?
Parating na naman yung langaw.
Opo.
<laughs>
Hindi ma'am, sige po. At gagawa po tayo ng ah, long-term solution po dyan, madam, no?
Ah, salamat po.
Ah, papacheck po muna natin syempre sa tanggapan po. Ma- mais- maisipan po ng ah, Penro and ni office po ni Mayor kung ano pong magandang gawin.
Opo. Yun lang naman po gusto namin, yung masolusyonan.
Opo. Long-term solution din po.
Opo.
Opo. Sige po.
Kasi negosyo din po yan eh.
Yes, opo. Sige po. Ma'am, kausapin po namin kayo, ma'am. And ah, schedule po natin to, ma'am, ha, para masamahan po kayo ng reporter po namin, ma'am.
Okey. Ah, salamat po ng marami.
Sige po.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon po.
Thank you po.